Hi guys! Welcome back to my channel. This is ghietap T V. Hi guys! For today's video, magagawa tayo ngayon ng ube halaya. So, ganito pala ang ube. Um, marami siyang lupa, so kailangan kong balatan. First time ko nagbalat ng ube, guys. Or pwedeng hugasan nyo muna bago nyo siya balatan. Then, pagkatapos kong balatan at ikat ang ube, huhugasan natin to guys. Then, lutuin natin ng twenty to thirty minutes. Kapag natusok na siya ng fork, pwede na natin siyang i-grind. Then, gagamit ako dito ngayon ng grinder para mas mabilis. Antayin ko munang lumamig yung ube para hindi tumigil yung grinder. Kapag mainit po kasi ang grinder ko, tumitigil po siya. Kung gusto nyong mas pino ang ube, pwede natin siyang salain. Gagamit tayo ng two hundred gram star margarine.
Mag-add tayo ng one half cup of sugar or kung medyo matabang sa inyo, pwede nyong dagdagan. Then, lagyan na natin siya ng condensed milk. Gagamit tayo dito ng dalawang three hundred milliliters o katumbas siya ng dalawang lata ng condensed milk. Kailangan natin siyang haluin para hindi masunog ang ilalim. So, mas maganda gagamit tayo ng non-stick pan. Nag-add ako ng vanilla. Sorry guys, nabura ko yung video ko. Luto na guys yung ating ube halaya. Pwede nyo na siyang pang-gift or pangbenta. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please like, leave a comment, and subscribe ghietap T V. And please don't forget to click notification bell para ma-update ko kayo sa aking mga bagong videos.
Thank you for watching everyone. Bye for now till my next video. Bye!